Andam na ang upat ka kumpanya sa sundalo sa tenth I D nga pwedeng i-deploy bisan asang lugar sa Davao Region. Sila ang Election Duty Battalion, magbantay sa mga botante hilabi na sa mga lugar nga gibutang sa areas of concern sa COMELEC karong barangay ug S K Elections twenty twenty-three. Ang activation ceremony gihimo sa Aguila Hall, Camp General Manuel T. Yan Senior sa Mawab, Davao de Oro. Nakahibalo na sab sila sa mga responsibilidad, gigipaubos sab sila sa duha ka adlaw nga seminar sa COMELEC.
Mao gyud ang ato ang sir, pinaka readily available po sa ten I D. Site sa ato ang mga infantry brigades and battalions nga naay mga respective area of operation. Sila po is mao ni atong pinaka readily available force nga i-deploy nato, no, dito sa mga election areas of concern. Kaning election duty battalion gyud, ang primary objective gid ani is i-secure ang election, no, uh, primarily diri sa area of responsibility, pero dili man lang pud sila ang nag-secure, sir, no, uh, naa man pud ato mga infantry brigades and battalions nga naay mga A O R. Sila ang kuan, sir, pinaka quick reaction force nato nga pwede nato i-deploy dito sa mga election areas of concern.
Ning bag-uhay lang, gihimo sab sa Police Regional Office eleven ang simultaneous multi-agency send-off and turnover ceremony sa government forces ug resources. Mismong si Police Brigadier General Alden Delvo, ang hepe sa Police Regional Office eleven, ang nag-organisa sa send-off ceremony sa puwersa nga magsilbing contingent alang sa seguridad sa barangay ug S K elections. Gilangkuban kini sa mga pulis, sundalo ug Coast Guard. COMELEC na ang magmonitor sa puwersa ug apil sa gi-turnover ngadto sa COMELEC ang mga sakyanan ug mga communication devices ug ubang gamit nga importante sa eleksyon.